Merry Christmas mga Marcy at Parsi! So eto nga pala yung niluto ko para nga sa ulam namin ngayong Pasko. Ayan nga yung nilinisan kong laman loob ng baka. So kahapon nga rin pala ay ginawa ko nga itong graham. Pero dapat talaga nung 23 pa nga ito, pero dahil ang dami nga namin ginawa nung 23, kaya naman itong 24 ko na nga ito ginawa. Gamit ko nga pala dito yung electric beater. Eto nga rin pala yung ginamit ko na pang mince dun sa mga sibuyas at bawang at carrots na ginawa naming Shanghai ng daddy. Maya-maya nga lang din natapos na nga akong gumawa at nilalagyan ko na nga to ng crushed graham dito sa may ibabaw. Medyo naparami nga ako nabili ng grahams kaya naman dalawang lagayan nga na ganito yung nagawa ko. Ang pricey lang din talaga gumawa ng grahams ngayon at ang mahal nga ng mangga. Fast forward naman tayo, kinagabihan nga eh nagsimba naman kaming buong pamilya. Pero bago nga magsimula yung misa eh meron nga silang play. Nako, kung napanood nyo nga lang yung play nila eh talaga namang maiiyak ka. Ang ganda lang kasi para talaga napanood mo nga kung paano yung naging hirap ni Mama Mary bago niya nga naisilang si Jesus Christ. Ang behave nga lang din ng baby na gumanap nga bilang baby Jesus. Pagka-uwi nga namin galing simbahan, umidlip nga lang kami at pagkagising nga namin itong alas 12, nagbukas muna ng regalo itong mga bata. Simple nga lang itong mga niregalo ko sa kanila pero tuwang-tuwa nga sila. Alam niyo naman ang mga bata, tuwang-tuwa nga yan pag meron silang nare-receive na regalo. Kaya naman sa mga gusto ngang humabol, tumatanggap pa rin po kami ng Christmas gift. Pwede naman GCash, i-PM nyo na lang ako, charis. Ang sarap lang nilang panoorin habang nag-unboxing ng mga regalo nila. At alam ko paglaki nila ay iti-treasure nila itong mga ganitong memories na every Christmas nga meron silang nare-receive na regalo galing nga sa mommy at daddy nila. Isa kasi talaga to sa mga pangarap ko nung bata nga ako na makapagbukas ng regalo tuwing Pasko. At dahil hindi ko nga to naranasan, na isa nga to sa mga pangarap ko na maranasan ng mga anak ko. At bilang isang nanay nga masayang masaya ang puso ko na makita silang masaya sa mga regalo nila. Eto ngang in-unboxing dito ni Xena ay bigay naman niya ng tita nila yung mga bag. Sobrang saya nga din ni Gia dahil nasabi ko nga rin sa tita niya na favorite color niya yung pink, kaya naman pink bag nga yung binigay sa kanya. Fast forward naman tayo, kinabukasan ay sinamahan ko naman itong dalawang bulinggit ko na mamasko sa mga ninong at ninang nila. Every morning talaga ng Christmas ganito na nga yung senaryo namin. So shoutout nga pala dito sa aking kumare na si Bella, pati na nga rin dito kay Tina. Alam ko naman na hindi tayo pare-parehas ng mindset dahil alam ko naman yung ibang mommies nga ay hindi nila dinadala yung mga anak nila sa mga ninong at ninang nila. Pero tinatanong ko naman yung mga anak ko kung gusto nga nilang mamasko sa mga ninong at ninang nila at sasamahan ko silang dalawa. Kaya naman sa lahat nga ng kumare at kumpare ko dyan ay maraming salamat sa mga binigay niyong pamasko para sa mga anak ko.
Pati nga dito kala Mang Totoy, eh namasko na nga rin tong dalawang bulinggit ko. Maya-maya nga ay umuwi muna kami sandali at inopen na nga nila tong regalo na na-receive nila. Nakakatuwa nga kasi pag pumunta kami sa ninong ni Xena, eh meron din si Giang regalo. Pag sa ninong or ninang naman ni Gia, eh meron nga din si Xena. Tuwang-tuwa nga si Xena dahil may bago na nga daw siyang kumot. I-share niya nga daw yun sa kapatid niya at ito namang na-receive ni Gia eh pang color. Naku po, ang hilig-hilig pa naman ng bunso ko mag-color kaya naman tuwang-tuwa siya dito. Salamat po pala sa nagbigay at maya-maya nga lang din pumunta naman kami dito sa may District Mall. Then after ay dito naman sa South Plain at dito na nga kami tumambay ng napakatagal. Nandito kasi nakatira yung isang ninang ni Xena at isang ninang naman ni Gia. Best friend ko na kasi yun since high school nung wala pa nga kaming mga anak. At dati pa man talaga ay mahilig na nga akong pumunta sa kanila may okasyon man o wala. At hanggang dito na lang muna. Salamat sa panonood. Till next video!